Guys, good morning. Mainit na morning. Dito tayo ngayon sa ano, malapit na ako sa Masaya. Ay, sa Masaya na pala ako. Lampas na. Bale, galing ako sa Pagtawji. Kagabi nagpa-picture, tapos nagpa-medical, tapos ngayon nag-schooling. May class kasi. Tapos ito, pa, pa, papasok na. Naglalakad, guys. Ayan. Ayan, guys. Oh. Pupunta tayo sa ano, sa bus station. Ay, metro station, guys. Samahan nyo ako. Bale, lakarin na lang natin. Wala akong makitang taxi kaya hindi naman masyadong mainit. Kaya nilakad ko na lang. Ayan guys, dito na tayo sa kabila. Punta na ng Business Bay para sumakay ng metro. Malayo-layo din na rin yung nilakad ko. Guys, dito na tayo sa Business Bay bus station. Pero metro station ako doon. Guys, hindi ko na na-videohan yung aking mga lakad. At nakasakay na ako ng metro station. Bali, malapit na ako sa trabaho. Ayan.